Hi mga kamami! It's another day, another vlog na naman po. Ang pag-uusapan na naman natin ngayon ay about sa matinding pagpapaputing gagawin sa ating balat ng product na ito. Pero bago ang lahat, kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At syempre, hali po kayo at maupo po tayo at tayo ay magkwentuhan about sa product na ito. Ano nga ba ang product na ito mga kamami? So, ihahayag ko na o i-reveal ko na kung ano ang product na ito. Mga kamami, ang product na ito ay ito ay napakaganda talaga. Mapapawaw ka, mapapa, ay, hindi mo alam, may excite ka. Ako excited ako, talagang hindi ko alam kung paano ko siya uh, ikikwento sa inyo. Hindi ko alam kung paano ko siya um, i-introduce sa inyo dahil ang sabon na ito ay matinding magpaputi talaga mga kamami. Opo. Ayan, as you can see, tapos akong maligo, natuyo na nga ang aking buhok. Um, kasi nung pagkatapos kong maligo, tumawag yung aking anak. So medyo natagalan ng konti ang pagkakwentuhan at saka nagtsa yung aking anak na isa. So may tinanong. So syempre, ini, in, inano ko muna, in-entertain ko muna sila bago ako gumawa ng vlog. So ngayon natuyo ng aking buhok. So ayan mga kamami. Ito ang resulta ng sabon na yan. Opo mga kamami. So mga kamami, hindi ko na patatagalin dahil ako rin ay excite. At syempre, mag-iisip kayo, ano nga ba kaya ang sabon na yan? Syempre kayo lahat ay mag-iisip kung ano ba yung sinasabi ko, kung ano ba yung tinutukoy ko na matinding magpaputi ng ating balat or magbibigay talaga ng glow or talagang makikitaan talaga ng pagbabago ang ating balat. So hindi ko na patatagalin mga kamami dahil ako rin ay excited. Ako rin ay nag-uumapaw ang excitement ko para maibalita ito sa inyo. Heto na mga kamami. Ito po si Ke- Keisha White, Milky Gluta White, twenty times extreme. Ah, may extreme, extreme whitening. Tapos po, scar fader and then dark spot lightener. Ito po ay meron siyang seventy grams. Opo mga kamami. Dito mga kamami, dito sa taas dito, nakasaad dito kung paano siya gamitin, kung ilan minuto siya dapat ibabad sa ating balat. So, pwede natin siyang ibabad ng three to five minutes. So, depende po sa skin color natin. Kung gusto natin uh, uh, five minutes, pwede po dahil wala naman po kayong mararamdaman ng hapdi or pangangati or pamumula ng inyong balat. Opo.
Tapos mga kamami, dito po mga kamami, kung dito po meron po silang uh, F B, may Instagram at TikTok. Ayan po, nakalagay po dito ang kanilang um, uh, Facebook page. Tapos mga kamami, dito naman po, dito sa side na ito, ayan po yung black ink na ito ay kung kailan siya na-manufactured at kung kailan ang kanyang expiration date. Opo mga kamami, ito po ay nabili ko sa TikTok shop sa halagang one hundred fifty-seven pesos. So, tatlo kaagad sila mga kamami. Ayan, naubos ko na po yung isa. So, nakabukas na ako ng isa. So, ito na lamang po ang hindi nabubuksan. So, ibig sabihin, talagang nag-enjoy ako sa sabon na ito dahil kung hindi maganda ang naging feedback niya sa aking balat, ito po ay hihintuan ko. Opo mga kamami. Ganun po ako kapag may nakapuna na, ay parang umitim ang balat mo, ay bakit parang nag-dry, or parang hindi maganda yung ginagamit mo sabon. Kapag may mga ganyan na uh, nagko, nagsalita sa akin or may nakita akong kakilala at ganun ang kanyang feedback sa aking balat, hihintuan ko po ang sabon na ginagamit ko or kung ano man po yung product na ginagamit ko. Kasi ibig sabihin, hindi siya naging hiyang sa akin. Pero ito mga kamami, ang ganda niya, ang ganda niya. Dahil nung isang araw meron dumating na bisita sa amin, nasabi niya sa akin, ang ganda daw ng aking balat sa mukha. Uh, nakita niya yung naka-play na video ko, um, uh, uh, ni, niri, ano ba yun yung pinapanood ko yung sarili kong video para makita ko kung ano ang dapat i-improve, kung meron bang dapat i-improve, or kung ano yung dapat na hindi sabihin.
有人。
Yung ganun, tapos nakita niya, sabi niya, yan ba ang ginagamit mong sabon? Ay sabi ko, hindi. May iba akong ginagamit. Ay sabi niya, napapanood ko din yung mga ano mo, ang ganda pala ng kutis mo. Yun, yun ang sinabi niya mga kamami. Um, isang beses lang siya pumunta dito sa amin. Um, tapos yun pa ang na-notice niya sa akin balat. O sino ba naman ang hindi mae-excite na ibalita ito sa inyo? Pero syempre mga kamami, kapag gumagamit tayo ng sabon pampaputi, syempre mga kamami, huwag tayo dapat mawalan ng sunscreen protection dahil ang sunscreen protection ay malaki ang maitutulong niya sa ating balat.
Kahit ito ay matinding magpaputi, mga kamami, kahit ito ay uh, matinding magpaglow ng ating balat, kung na-expose naman tayo sa init ng araw at hindi tayo nagpapahid ng sunscreen, walang puting makikita sa ating balat. Tingnan niyo mga kamami, puting pantay ang ibibigay ng sabon na ito. Ito ang nagustuhan ko sa kanya. Papantayin niya yung kulay niyo magbuha sa mukha, hanggang sa kamay, hanggang sa baba, hanggang sa paa. Opo, ganun siya kaganda. Ganun ang sinasabi nilang extreme whitening. Matinding pagpapaputi talaga ang ibibigay niya sa atin. Ano ko, mga kamami, sangka pa. Kaya agad-agad ko siyang ibinalita sa inyo. Agad-agad ko siyang ikinuwento sa inyo. Siyempre, yung iba mag-iisip, ay, ilang linggo ba niyang ginamit? Siyempre mga kamami, dapat araw-araw natin itong gamitin. Ako, mga kamami, kapag tatlong beses akong naligo, three times ko siyang ginagamit. Kapag dalawang beses lang akong maligo, dalawang beses ko siyang gagamitin. Morning at saka evening. So, kasi mga kamami, at saka yung pagbababad natin, wag lang nating hahayaan nakababad lang na hindi nating um, gagamitan ng, di ba ba yung iba may mali na uh, face towel, yung iba naman talagang bumibili sila ng pang, panghilod talaga na parang pisnet. So samahan din po natin siya ng, uh, sabayan din po natin habang nakababad yung sabon sa ating balat. So unti-unti natin siya, very mild lamang po yung wag yung madiin na ika, ikagadgad o ikakaskas yung parang pisnet na panghilod. Baka po kasi mairite naman ang ating balat. Gentle lamang po para sumama yung mga dead skin o yung mga dumi na kailangan maalis sa ating balat para lumitaw yung magandang kutis or yung puting maibibigay ng sabon na ito. Napakaganda ni Milky Gluta White dahil kahit ako mga kamami, nagulat ako sa kanyang performance. Dahil ang, ang kutis ko po ay maputi, pero hindi yung maputing maputi talaga. Pero dahil sa mga paggamit, pagre-review ng mga iba't ibang pampaputing sabon, pero sa lahat po ang hindi nawawala sa akin, yung exfoliating at yung sunblock. Yun ang ayaw ko mawala sa mga skincare na ginagamit ko. Kahit kung minsan wala akong moisturizer, okay lang. Ang importante meron akong sunscreen protection or sunblock na, or dapat meron din akong pang-exfoliating. Opo, para makita natin yung Maging maganda ang skin natin, maging smooth. Kasi kapag nawawala yung, nawawala sa balat natin yung uh, dead skin, doon lilitaw yung talagang ganda ng kutis ng isang tao. Kasi mawawala yung first, first, uh, yung unang-una na nakaanong skin sa ating balat, sa mukha. Yun, kapag nawala po yung dead skin, talagang makikitaan mo na talagang magiging makinis at magiging smooth ang ating balat. At syempre, hindi lamang yun mga kamami, kasama na rin po yung mapapaglow din niya ang ating balat. So, depende pa rin po kung paano tanggapin ng ating balat ang mga ipinapahid natin sa ating face. Kasi kung minsan, kahit simpleng ingredient lamang mga kamami ang nakalagay sa isang product, kung minsan nagre-react ang ating balat. Minsan hindi na, ako po hindi sensitive ang aking balat. Pero kapag hindi hiyang ng skin ko ang ginamit kong sabon, magre-react po siya. Mag, magkakaroon ako ng butlig-butlig, tapos parang, parang may konting kati-kati ako nararamdaman. Yung magtataka ka, hindi ka naman sensitive skin, pero bakit may ganun? Kasi po kung minsan, depende pa rin po yan talaga sa skin type natin, kung paano niya ito tanggapin, kung ito ba ay mahihiyang sa atin or hindi. So, kailangan mga kamami, babasahin natin ang bawat mga skincare product na ginagamit natin, kung ano-ano ang mga ingredient niya at kung meron unfamiliar words na hindi natin naririnig madalas or hindi natin madalas mabasa. So, ang gawin po natin ay mag-research tayo para malaman natin kung ano nga ba ang ibig sabihin nun at kung anong benefits makukuha ng ating balat. Ganun po ang pinakasikreto mga kamami. At syempre, sumunod po tayo sa nakasulat na instruction sa, sa likod ng product na ito, kung tatlong minuto or limang minuto dapat ibabad sa ating balat. So hanggang doon lamang natin siya dapat ibabad. At syempre kapag lalabas tayo mga kamami, kung ano man po ang unang nilalagay natin sa ating mukha. So kailangan huwag kalilimutan ilagay ang sunscreen protection dahil malaking maitutulong ni sunscreen protection sa ating balat para maproteksyonan ang skin natin sa init ng araw. At syempre, kahit meron ka ng sunscreen protection, kailangan pa rin natin magdala ng payong para nang sa ganoon, maproteksyonan talagang maigi ang skin natin sa init ng araw. Opo mga kamami. So mga kamami, napakaganda talaga ng sabon na ito. Kahit nasa fifty-eight ka na, fifty-nine, sixty years old, pwede po ninyo itong gamitin mga kamami.
Hindi hadlang ang edad sa pag, paggamit ng mga pampaputing product. As long na gusto nyong pumuti, go lang mga kamami. Siyempre, i-enjoy natin ang moment na habang kaya natin magpahid, habang kaya pa ng ating mga kamay, hindi pa sumasa yung mga rayuma natin, i-enjoy lang natin gamitin. I-enjoy lang natin, huwag tayong mahiya. Kasi sa murang halaga, kung aalagaan natin ang ating balat, medyo madidelay ng konti ang mga kulubot na lilitaw sa ating balat. Ako po, talagang ako po ay darating ang araw, alam ko po na kukulubot talaga ang aking balat. Pero habang kaya ko pang bilhin, habang pwede pa akong pumunta sa bayan na maglakad, habang kaya ko pang basahin yung mga ingredient ng mga product na gusto kong gamitin. So, ini-enjoy ko po. Kasi maigi pa rin po na alagaan natin ang ating sarili. Kahit may asawa na tayo, kahit nasa edad na tayo, hindi po hadlang. Mas maganda po talaga na ha, kahit nasa edad na tayong ganito ay hinaalagaan pa rin natin ang ating sarili. Para naman sa ganoon mga kamami, eh, maganda pa rin tayo sa paningin ng mister natin, di po ba? So mga kamami, sana po ay nag-enjoy kayo sa video ito. Sana po ay uh, nasiyahan kayo sa panonood ng video ito. Maraming salamat at sinamahan ninyo ako sa araw na ito dahil meron nga akong gustong ikwento at imarites sa inyo. Heto na nga. Ang ganda niya. Siyempre mga kamami, ipapakita ko sa inyo kung ano ang kanyang itsura. Opo, dahil hindi ko na ipakita sa inyo kanina, ganito po ang kanyang kulay at ganito siya kalaki. Ang amoy po niya ay amoy gatas siya, mga kamami. So kung gusto ninyong maging pantay ang kulay ninyo, dito na kayo kay Milky Gluta White. Matinding pagpapaputi ang ibibigay niya. <laughs> Naku mga kamami, sa sobrang excite ko talagang nasiyahan ako sa kanyang ibinigay na resulta sa aking balat. Oh, mag-iisip na naman kayo, bakit si Mami Lea kailan lang nag-review siya ng sabon? Bakit ngayon meron na naman siya? Siyempre po, lahat po ng mga pampaputing sabon na alam ko na pwede sa aking balat at alam ko na hindi masusunog ang aking balat dahil napaka-simple lamang at napaka-mild lamang ng kanyang mga sangkap. Pero may bibigay na matinding pagpaputi sa aking balat ay binibili ko po mga kamami. Binabudget ko po talaga kapag bumili na kami ng pagkain tapos may natitirang mga sukli. So, sinisave ko po yun para na sa ganun kapag may nakita akong gustong bilhin na mga product, Ilalabas ko yung mga sukling na itabi ko. Tapos, doon ako mag-o-order. At syempre, kadalasan, ang anak ko ang bumibili ng mga skincare product ko. Opo mga kamami. So dito ako po ang bumili kaya alam ko kung magkano ko siya nabili. Ito po ay mabibili sa TikTok Shop sa halagang one hundred fifty-seven pesos. Nasabi ko na po kanina sa Keisha White uh, store sa TikTok Shop. Doon ko po siya mabili para, nabili para po legit ang mabili ninyo. Dito na po kayo umorder. So mga kamami, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. God bless you all po. At sa mga maliligaw o mapapadaan sa aking YouTube channel, sana po ay wag po ninyong kalimutan panoorin ang aking video. At syempre sana po ay wag po ninyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Mommy Lea Vlog. At syempre wag po ninyong kalilimutan i-like at share. At syempre wag din po ninyong kalilimutan i-click ang bell button para nang sa ganoon po ay ma-update ko po kayo sa mga susunod na bagong video i-upload ko. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye!